Paglabas mo niyan, bihis ka na eh. Yung unang bote na yan, yan ang hinala namin, akala namin yan eh.
Hmm, nakarami.
Hindi, sabi ni Domo.
Nung nasa ospital ka na, nung matagal na, ayan na,
Ayun.
Ayan.
ayan, nilapag na, yan ang ininom mo.
Oh my gosh.
Ayan, ayan na.
Yan ang ininom mo.
Ayan ang ininom mo, tingnan mo pagka
O isang bote pa ata, ano, ano yung isang bote?
pagkalabas mo tingnan mo kinuha mo, eh.
Una nga, tinats mo muna eh. Kumbaga, sinave ka pa ng angel mo eh. Pag ginawa ka mo na, binitawan mo pa. Ayan o. Nagkasalisi kayo eh. Pag siya pumasok, ikaw lumabas. Kaya hindi ka niya naawat.
Hindi ka naawat na
Alam mo, actually, may alitan kami nito eh. Umaga pa lang.
'Di ba na nag-usap lang kayo pagdating mo?
Oo, nag-usap kami niyan.
Ayan o.
Ayan, kaya
Piniga na si Inday.
Yan, itong pinulot mo.
Hmm.
Mm. Nagbihis kasi, nagbihis si ano, eh, kaya hindi ka niya naawat na, "Uy hindi yan, ano yan."
Tagal niya, no?
Mhm.
Hindi, sir. Kung tignan mo, dapat hindi niya na nilabasan na yun.
Oo, dapat hin dapat hindi yan, eh, pinalapag.
Alam niyang chemical ang laman eh.
Oo, bawal yun nga, eh.
Oo, dapat hindi.
So, anong intention na sa akin?
<chuckles>
Kasi uwi na siya eh. Ini- eh, dapat nilagay niya na yung kagad sa ano eh.
Anong intention? Hindi, mayroon siyang bag dun eh.
Hmm, oo nga.
Nung unang pagpasok ko, wala pa akong nakita dyan.
Tagal mo pa nga sa loob.
Tapos yung pangyayari na yan,
Grabe talaga.
pagkahatid sa kanya, hinahanap ko yung ano, kalkal ako ng kalkal.
Wala.
Hindi kami matahimik, alas diyes na, binalikan pa namin, sir, baka
Tinapon.
Sino,
na ba, pati yung kisame, sa cob light, ilaw, tinanong ko, tapos, talagang sinerge ko.
sinong, si, nakita po kung nasan,
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
nakita po kung saan yung ano?
Tingnan mo, panoorin mo dyan. Itinago rin yung bote, itinago.
Nakita po kung sino nakahuli, huli, humawak ng bote.
Okay, rin dyan. Maganda ang ano dyan eh.
Sabi ko, parang panaginip na lang nangyari sa akin. Hindi ko alam na itong araw na to pala, mawawala na ako sa mundo.
Hirap nga, eh, kung napuruhan ka doon.
Kung hindi kung hindi ka din inano ni Hernal dito, oo.
Hanggang ngayon, ang sakit dito.
Hindi, delikado yan.
Ang sakit dito.
Hindi hindi ka nasasaktan dito kasi piniga din kita
Oo.
Ayan, oh,
dito eh.
Wala, wala akong naramdaman.
ito ka na 'di ba, ito ka na?
Oo.
Oh, hinawakan mo pa nga, eh.
Ayan, base ka na. Hinawakan mo.
Hinawakan mo pa
Nakita ko, hinawakan mo.
Hindi, ayun, bag ko to.
inurong-urong mo pa nga, eh.
Oh, ayan, ayan ka, oh.
Bag, ayun, may, may kinuha kong ano.
Hinawakan mo na yung bote.
Gamot, gamot ang kinuha mo, eh.
Ayan, ayan, kinuha mo na, oh. Tumalikod ka na, uminom ka, oh.
Oo, parang may ano ka, oh.
Hindi mo hinawakan, oh. Kaya sabi ko,
Oo. Oh,
Hindi.
nag-attempt kang lunukin.
lumabas hindi lumabas ka pa, tapos nakalimutan mo, ayan, oh, 'yan kinuha mo na.
Oh, ayan, oh, binalikan mo. Oh, ininom mo. Bilang ka, eleven seconds, simula nang ininom yan.
Kinuha, kinuha mo na.
Bumagsak. Ayan, oh.
Ayan, oh, nagkagulo kaagad yan.
Hindi pa. Oh, parang nagkikwentuhan pa, oh.
Oo.
Oh, ayan na, oh.
Ayan, oh, oh, kita mag mag-panic ito.
<coughs>
Ayan, oh, oh.
Hala.
'Yun, oh.
Ayan na, oh.
Oh my gosh.
Hmm. Ano, kinuha pa yung upuan niya, pinaupuan sa'yo. Tinawag pa 'to nga siya, eh.
Ngayon, di pa lumalabas yung naglapag. Pagbalik niya, galing C R.
Nagpa
Siya rin ang kumuha.
Oh, ayun, ayun, ayun na yung ano, turo mo sir yung boteng ininom niya. Di yan, di yan.
Ayan.
Ito, nasa gitna, sir. Yan.
Oo.
Yan, ngayon, aamoy na yan. Ano bang ininom niyan? Ito, sabi ko, hindi yan, di yan. Sabi ko, hindi yan.
Tinuturo ko, sir. Tinuturo ko kasi ano, baka may makainom pa eh.
Ayan. Oh, tubig. Di, ayan, ayan ang inamoy. Inamoy na nito. Tubig, oh, ayan. Ayan, tubig, oh.
Commander, commander namin panggabi.
Ayan, ito, ito yung ano, oh, ayan, oh. Aamoy niyan lahat, oh.
Hindi, asan yung bote? Asan yung bote?
Ayan na.
Hindi, asan yung bote?
Ayan, naamoy-amoy nila, oh. Pinagpapasapasahan, oh.
Yan, oh.
O, asan na? Kasi narinig ko, malakas ang pandinig ko eh. Itapon niyo yung bote nila po. Itapon niyo.
Oh, tapos.
Yan, oh, may nag-ano pa nga. Si Oscar Juan na pangalan.
Oh. Ayan, ayan, ayan pa, ayan pa, ayan pa. Ayan, oh, yan ang kasama ko. Ayan, ayan yung bote, oh, nakita mo?
Ayan, ito, ito, yan, ito, yan, nakita, yan, oh, yan, ayan, oh, yan.
Yung bote, ayan, bote. Oh, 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 oh.
Hinawakan nila. Oh, yan, kinuha, oh, kinuha, oh, kinuha nito.
Di ba, ilalapag muna, ilalapag. Ayan, kaya kinuha niya na, oh.
Lapag mo na. Oh, kinuha na.
Kinuha niya na.
Tapos tinapon yata.
Oh, hindi pa, hindi pa, hindi niya pa tinapon. Nilagay pa yan doon sa loob. In-stock yan doon sa loob.
No.
Ini- In-stock yan sa loob. Marami, mahaba yan, mahaba yan. Ayan, hindi ko na nga na-video yan, eh. Hindi ko na video. Ayan, oh. Aligaga na siya dyan.